Samahan niyo akong kumain ng mangga while I answer this question. Paano po kapag di pa po graduate pero pasa sa CSE? Pwede pa rin po ba makapag-apply? The answer is yes. Pwede kang mag-apply sa government kahit na ikaw ay hindi pa graduate ng college. Why? Because meron po tayong mga posisyon sa government na hindi naman nagre-require ng pagiging college degree holder para ikaw ay ma-in or makapag-apply. Ngayon, ano-ano yung mga posisyon na yon? Bago natin sagutin yan, ay babalatan ko muna tong mangga. Ay, hindi siya mangga na malambot ang buto. Ayan. Yan. Ito ang aking sausawan. First bite. Ayan. So, ano-ano nga ba yung mga positions na pwede mong applyan? Depende po yan. Kung sa office ka mag-a-apply or sa admin work, ang mga sumusunod na mga posisyon ay pwede mong applyan. Administrative Assistant 1, Administrative Assistant 2, Administrative Assistant 3. Yung Administrative Assistant 1, hindi siya nagre-require also ng relevant training as well as work experience. However, at least kailangan mong graduate sa isang 2-year course bago ka mag-apply. Sa Administrative Assistant 2 and 3 naman, hindi rin required ang pagiging college degree holder. Pwede na yung 2-year course. However, kailangan mo magkaroon ng relevant experience at saka ng mga relevant po na training. So basically, kapag ikaw ay fresh grad ng 2-year course, tapos pumasa ka sa civil service, and at the same time, wala pang experience and all, pwede mong applyan ang Administrative Assistant 1 for office work. Kapag sa ibang field of profession mo naman gustong mag-apply, for example, patient care, pwedeng pumasok ang pagiging Nursing Attendant 1. Dito, actually, hindi required ang pagiging Civil Service Exam passer, hindi rin required ang pagiging college graduate, hindi rin required ang relevant experience, kaya po pwede mo itong applyan.
Kung halimbawa naman, ang forte mo ay pagiging skilled, for example, pagiging carpenter, pagiging electrician, pagiging driver, or pagiging foreman, pwede ka ring mag-apply sa government kahit na wala kang civil service eligibility. However, kailangan mo magkaroon ng certificate from TESDA na ikaw ay NC2 certified. Second mangga na tayo. Actually, meron akong mga katrabaho sa office na hindi naman talaga graduate ng 4-year course sa college. However, may mga limitation lang sa mga positions na pupwede nilang applyan. Pero kung gusto mo ng career growth at saka professional growth, you can pursue further studies para mas makapag-apply ka sa mas matataas na posisyon. Pero as an entry sa government, pwede ka muna magsimula sa mga mabababang posisyon. Ngayon, ang next question nyo ay kung saan kayo mag-a-apply. Kailangan nyong mag-job hunt. Usually, ang mga posting sa government, makikita sa mga website ng government agencies, sa mga social media posts, or social media pages, pwede rin mismo doon sa mga bulletin boards sa mga government agencies. Kailangan nyo makita ng mga job openings through their bulletin of vacancies. So, kapag nakita nyo na yon, makikita nyo din yung mga requirements, mga qualifications, i-check nyo kung pasok kayo, then submit your application. If you want a detailed explanation ng mga criteria or mga requirements and qualifications para makapasok sa government as a regular employee, pwede nyong i-check out yung video ko na matatagpuan sa aking YouTube video, Tal Susi, na makikita nyo sa aking profile. Sarap ng mangga. So, yun lang guys. Sana ay nasagot ang katanungan ni ate. And sana ay eventually, kapag ikaw ay nag-apply sa government, ay matanggap ka. Thank you so much for watching.